Guys, tignan nyo. Meron ako dito dalang malaking bag. Eh, nagdi-deliver kasi ko ng mga pagkain. <laughs> At saka nga pala sa dinadaanan ko mga tropa, may nakita ko parang malaking helicopter dun no, sa may taas ng bubong. Tara, lapitan kaya natin to. <laughs> Pero bago tayo umakyat dito mga tropa, eh wag nyo muna palang kalimutan i-like ang ating video. Mag-subscribe na rin pala kayo ha, kung hindi nyo pa nagagawa yun. Dahil kapag ginawa mo yun, eh thank you sa iyo para pogi ka. Ha? At dahil nakapag-like at subscribe ka na, maraming salamat sa iyo tropa. Kaya akit ako dito sa may taas. Ayun, oh. Meron kasi ditong malaking helicopter. <laughs> Ayun boy, oh. Wow, grabe, napakalaki nito. At saka wait lang, pwede ba tong sakyan? Umin ako, nakapagsakay nga ako sa malaking helicopter boy. Gumalaw yung hélice. Wow, <laughs> pwede pala to gamitin. Teka, naku guys, paano to kontrolin mga tropa? Hindi ko alam kung paano. Ayun, grabe na pa-under natin. <laughs> Baka mamaya, eh habulin tayo ng mga pulis dahil ginamit natin ang helicopter. Ayun guys, andito tayo sa may loob, oh. Nagmamaneho tayo ng helicopter mga tropa. Kaso di ko alam kung paano to papaandarin. Ano ba to? Ah, ganito pala. Yan, gagala-gala muna tayo. <laughs> Ako di ko alam kung saan ako pupunta guys. Oh no, dito na nga lang muna sa may baba. Ayoko na boy. <laughs> Hindi ko alam gamitin yung helicopter. Pasensya na kayo guys. O siguro alis ako dito. Baka mamaya huliin ako ng pulis. Kasi ako yung naggalaw nun at kumuha. Oh no. Yun guys, umalis na ako ron, nakalayo na ako. At saka sinoli ko na nga pala yung dala natin ng malaking bag, no? Haha. At saka may nakita pala ako dito guys. Parang meron ditong mga malalaking ano, sasakyan at saka mga sports car big bike. Ayan no, tignan nyo. Wow! Meron ditong, uy, ano to? H two R. Uy, Kawasaki nga mga tropa. Grabe, napakalaki niya no. Tignan nyo naman, mas matangkad pa sa akin yung motor. Talagang literal na big bike. <laughs> Tsaka may katabi siya dito, isa ring ninja. Ang tawag yata dito mga tropa eh Z X R R. Wow, ganda. Hey, tsaka meron pa ditong isang sports car. Uy, gaganda talaga mga tropa. Eh, teka, pwede ba natin tong kamerahan? Pipicturean ko tong mga big bike na to. Ayan, picture natin yan mga tropa. Tsaka meron pa dito sa may loob. Tara, pasukin nga natin to. Ano kayang meron dito sa may loob guys, mga binibenta? Uy, sobrang ganda nito. Wow, isa pala siyang Nissan Skyline. Grabe, pero R thirty-five yung ginamit dito. Ang lupit. Pwede ba ditong lumapit? Pumatong? What? Pumatong ako sa may kotse mga tropa. Kasi mamahalin yan. <laughs> Yari tayo pag nakita tayo na nagbebenta, no? Pero wait lang, meron din ditong F one car. Wow, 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 napakaganda. Ang astig at saka nandito rin si Ghost Rider. Wow! Tignan nyo mga tropa. Umaapoy talaga pati yung kanyang ulo. Grabe ang astig. Talagang realistic ang kanyang motorsiklo.
<laughs> Teka, ito pala meron ditong helicopter oh. Eh manong manong, kanina may nakita kong helicopter doon oh. Kaso parang libre lang ata yun ah.
Ay oo, meron talagang bumili sa amin ng helicopter kanina, baka yun yun.
Ah, ganun ba manong? Eh wala na. Pumunta na dun sa may kalsada yung helicopter. Wala na dun sa may taas ng bubong.
No, paano naman nangyari yun?
Ala, hindi ko alam manong. <laughs> Eh basta, nakita ko lang yung kanina. Tara guys, alis na tayo dito. Baka mamaya isipin niya tayo yung may kagagawan nun. Kaya napunta na sa may kalsada yung helicopter. <laughs> Labas nga muna tayo dito mga tropa. Ito, meron ditong nakamotor oh. Uy, wait lang. Si Dokling ba to? Ay, Dokling!
Uy, idol, ako nga to. Ito, kakamerahan kita.
What? Ba't mo naman ako kinakamerahan? Nagbablog ka ba?
Oh, idol, nagbablog ako. Tignan mo, nagagrabot pa nga ako eh.
What? Nagagrabot ka pa, boy? Tara, Dokling, alis muna tayo dito. Baka kasi habulin ako ng parang ano dun, nagtitinda ng helicopter.
Bakit ano ba nangyari, idol?
Basta mamaya ako sasabihin sa'yo, tara umalis tayo. <laughs> Oh no! Ito guys, kaangkas muna ako kay Dokling <laughs> para makalayo muna kami. Eto guys, nakalayo na nga pala kami ni Dokling, no? <laughs> Ayan guys, nandito kami sa may parang overpass. Ayan, tawiran yan. Talagang hindi kami makikita dito kapag may dumaan na naghahanap sa amin. Ang motor nga pala niya, nandun sa may baba, no? Eh Dokling, may naisip ka bang gawin for today's video?
Eh, idol, marami. Gusto mo magpahabol tayo sa pulis mamaya?
What? Magpapahabol tayo sa pulis? Bakit?
Eh, marami kasi nangahabol dito, idol. Pero di naman tayo maaabutan nun kasi gagamit tayo ng mga mabibilis na big bike.
What? Big bike? Eh teka, eh motor mo di naman big bike yun eh. Tsaka mabagal yun.
Hindi yan yung gagamitin natin mamaya, idol. Basta may pupuntahan tayo.
Yun, sa wakas, nice one. <laughs> Wait lang, nakikita mo ba yung nakikita ko sa may dulo? Ayan o, puntahan kaya natin yon.
Sige, sige, idol. Punta tayo doon.
Ayun guys, pupunta muna kami dun. Parang wala naman nang humahabol sa amin ni paring Dokling eh. Gamitin muna namin tong parang motor niya. What? Ano nangyari sa mukha ko? Bakit naging square? Oh no! <laughs> Pero sige, ayan nyo na mga tropa. Ang mahalaga, may gamit kaming motor. Ayan oh, ayos. Dito lang naman yung daanan dun mga tropa. Nakikita nyo ba yung kalsada na yan? Ayan oh, bumebanking pa nga ako eh. <laughs> Let's go, let's go. Ayan, nandito na kami mga tropa. Pasok ko muna to. Uy, grabe, ganda dito. Aray, tinulak mo ako. Napunta na tuloy ako sa may swimming pool. <laughs>
Teka, idol. Baka masira yung motor na to. Iangat ko.
What? Sige na, iangat mo na boy. Naku, baka mamaya mabasa yung makina niyan at tumiri. Wala na tayong gagamitin yan mamaya. Oh no! Teka guys, subukan nating alisin ha. Naku guys, imbis na alis eh, napunta ko palalo. <laughs> Naku, buti na lang medyo mababaw pala tong swimming pool na to. Dokling, ayos lang yan. Naku, tumaob na. <laughs> Baka masira na talaga yon.
Ako, idol. Bakit mo naman kasi tinaob?
Di ko naman sinasadya. Pero wait lang, testingin natin kung gagana pa. Uy, gumagana pa. Okay pa yan mamaya, Dokling. Makakalabas pa tayo dito at magagamit.
Sige, sige, idol. Mag-enjoy-enjoy muna tayo dito.
Oo, Dokling. Wait lang, apakababaw kasi na itong swimming pool eh. Pero okay lang. Meron naman ditong speaker. <laughs> Ano to? Bakit ako umupo?
Idol, ano yan? Malamig?
Hindi, hindi siya malamig. Parang ano ka lang dito. Sound trip, sasayaw-sayaw ka, parang ganito. Eto, Dokling, oh. Panoorin mo kung paano ako sumayaw, ha. Watcha, watcha. Ala, idol, mas magaling pa rin ako sa'yo. Tignan mo yung mga moves na ginagawa ko. What? Aba, paangas mo naman sumayaw, Dokling. Para kang ano dyan, Dokling. Para kang kiti-kiti. <laughs> Wait nga lang, check nga natin dito sa may loob. Ano bang meron dito? Ito, gumagana ba to? Television. <laughs> Tsaka meron din ditong rep, oh. Baka mamaya may pagkain dito mga tropa. Kuha tayong pagkain. <laughs> Kaso wala yata mga tropa, hindi gumagana. Akyat na lang tayo dito sa may taas. Whoops, tao po. Meron bang may-ari dito? Wala. <laughs> Pero meron ditong higaan. <laughs> Pwede ba tayong humigaan dito, boy? Naku, naku, walang ano ah. Tao nakatira dito, Dokling.
Kaya nga, idol. Pero baka mamaya dumating na ang may-ari. Pagalitan tayo.
Uy, oo nga no, baka mamaya dumating. Tara, umalis na tayo dito. Bilisan natin. At least nakapag-swimming na tayo. So yun mga tropa, <laughs> lalabas na kami. One, paano ka napunta dito, Dokling? Ang bilis mo naman.
Idol, tumalon ako sa second floor.
Tumalon ka sa second floor, may daan ba ron? Oo nga no. So yun guys, eh, pupuntahan muna namin ni Dokling sinasabi niyang big bike. Let's go! Guys, eto na. Kanina pa kami naglalakbay ni Dokling. Dokling, dito na ba yun?
Oh, idol, ayan, nakikita mo ba ang kulay pulang barn? Nandyan yung mga big bike na gagamitin natin, tara!
Oh, min. O sige, excited na ako. Ano kayang klaseng big bike yung gagamitin namin nito ni paring Dokling? Wait nga lang. Uy, what? Mga big bike nga, apoy. Kaso bakit ganito? Nakahiga sila dito sa sahig.
Eh, ganun talaga, idol. Eh, nilalapag lang sa sahig yan. Pero, di yan masisira.
Wow! Siguro nilalapag nyo para kapag may dumaan dito mga pulis, eh hindi mapapansin kaagad na may mga motor.
Oh, tama ka dyan, idol. Ganun nga yung ginawa namin. Kaya nakalapag lang sa sahig at nakahiga.
Naku, naku, sakto, dalawa pa naman to. Tara, sakyan nga natin mga tropa. Ayun, oh, grabe, ganda. Maandar ba to? Baka mamaya hindi ah. Yun, umaatras pa nga eh. And guys, naunahan na tayo ni Dokling. Tara, atras tayo mga tropa. Punta tayo dun sa may putikan. Ayan oh. Uy, grabe ang pogi ng mga motor namin. Parang big bike na sobrang bilis.
Oh, idol, B M W yan, S one thousand R.
Wow, tignan nyo guys, oh, napakagandang big bike oh. Ayos na ayos to, Dokling. Ano, tara, bumaba na tayo dito sa may bundok.
Sige, idol, tara, sumunod ka na sa akin.
Ayun mga tropa, bababa muna kami ni parin Dokling. Magkamukha yung ano namin, no, motorsiklo. <laughs> Tsaka meron dito mga rampahan. Dokling, naisip mo ba yung naisip ko? Sumunod ka sa akin, maghanap tayo ng rampahan, boy. <laughs> Teka, saan kaya kami pupunta? Wait nga lang, hanapin ko muna yung magandang spot dito mga tropa.
Ayun, oh, oh man, bumabomba-bomba lang. Try kong hatawin. Ayun, oh, hataw. Uy, sige, bulin mo ako, Dokling, kung kaya mo. <laughs> Grabe mga tropa. Uy, ang dami ditong mga tao. Ayan, oh, meron ditong mga naka, ano, helmet, oh, mga riders din pala sila. Ayan, baba muna tayo. Uy, mga pare, rides tayo. <laughs> Kasama ko dito. Ayan, oh. Uy, pare-parehas na kami ng motor. Mga big bikers. Tara, sama tayo sa kanila, Dokling. Excited na ako. <laughs> Tara, tara guys, ayun sila. Uy, tara, sama tayo sa kanila. Wait lang, asa na si Dokling? Wow, may nitro yung saan niya. Dokling, sayang, inunahan tayo nung ano na yun, lalaki, hindi tayo sinama sa rides. Tara, maghanap na tayo ng pulis yung maghahabol sa atin. Let's go! Testing ko muna yung nitro. Lay, hinahabol na kami ng pulis guys. Dokling, sakay ako dali. Tara guys. Nako, na ano ako ng ano, kuryente. Grabe guys, nahuli ko dun. Dapat pala kailangan makasakay kami sa motor ng madalian ni Dokling. Ito, first na kami nandito sa loob mga tropa. <laughs> Nako naman. Yun guys, nakalaya na nga pala kami ni Dokling, no? Nahuli kasi kami kanina ng pulis. Hindi kasi kami nakasakay sa big bike kanina. Kaya eto, nakasakay na ulit kami. Tignan natin kung mahabol tayo ng mga pulis na to ha. Wait lang, ang laki naman ng motor ni pare. Bakit hinahabol niya rin kami? Oh no! <laughs> Teka, saan kaya tayo pupunta nito? Dito muna tayo, Dokling. Standby muna tayo. Ito guys, tignan nyo, meron na ulit tayong pula sa ulo. Pag may ganyan, eh hahabulin tayo ng mga pulis. <laughs> Hanapin nga natin yung mga pulis dito mga tropa kasi tatakasan natin sila gamit ang mabilis na big bike. <laughs> Teka, nasan kaya yun guys? Ito, liko tayo dito, no? Baka dito natin sila masalubong. Wait lang, nasan na kaya sila? Ay, feeling ko dito eh. Etong kalsada na to, papunta na to sa mga police station. Uy, what? Dalawa na kami ni Dokling naging ano, kulay pula, ibig sabihin eh, hahanapin na kami ng mga pulis, di ba?
Oh, idol, may tao sa harap oh.
Oh man, meron nga sa harap. Baka mamaya isa na tong pulis. Pulis na ba to? Hindi, hindi pa siya pulis. Dito mga tropa, baka makakita na talaga kami. <laughs> Wait lang, eto may nakita akong pumasok dito kanino. Baka pulis na yun ha. Oh man, hindi rin siya pulis guys. Tara, maglibot-libot muna tayo dito. Let's go, let's go. Eto guys, malapit na yata kami boy. Oh no, muntik na ako dun ah. Tara, ikot muna ako na ako guys. Naku, baka ito na isang pulis. Naku, mga umahataw sila pare. Oh man. <laughs> Ito guys, so meron dito mga pulis. So, pulis ba to? Anong ginagawa nito? May nag-aano ng A T M. Teka nga lang, Dokling. Hoy pare, pare, mangmamalimos. Uy, oh man, may hawak pala siyang ano, isa siyang pulis. <laughs> Sakay, Dokling, dali. <laughs> Naku guys, ito na yung pulis, hinahabol na kami. Oh no.
May hawak siyang parang pampakuryente. Naku, ang bilis ni tropa. Oh no. <laughs> Buti na lang eh tumagilid yung kanyang motor. Di niya ako nahabol. Hintayin natin dito. Oy, nandito kami. Naku, ayaw mong umabol ah. O sige, lalapitan kita para kami ang habulin mo. <laughs> Eh teka, nasa na yung lalaki na yun? Ito, ito ata siya. Ito ba yun? Si pare. Uy, nawala. Oh no, saan naman nagpunta yun? Ito kaya may mga pulisya dito guys. Oh, wow. Uy, ito nga mga pulis. <laughs> Habulin niya oh, mga Mister Police. Andi dito lang kami. Ayun guys, bumaba na siya sa motor niya. <laughs> Hindi niya kami mahabol. Dapat sumakay ka sa motor mo, Mister Officer, para mabilis ka makapunta dito. Ayun guys, sumakay na siya sa motor niya. Hintayin natin ha. <laughs> Ay guys, so yun yung motor niya. Oh, nandito kami. <laughs> Ano nangyari sa kanya? Bakit siya biglang nawala? Oh man. <laughs> Wait nga lang mga tropa, hanapin pa natin yung ibang mga pulis-pulisan dito mga tropa. Yun oh, pulis ba yan? Uy, oo nga, pulis nga. Meron siyang hawak na ano. <laughs> Habulin mo dito. Naku, di niya ako mahabol ah. Nakikita nyo ba yung rampahan sa may likod? Eh, rarampahan ko yan. Teka, babalik tayo mga tropa. Let's go. Wait lang, pulis ba yun? Buti na lang hindi. Ayan guys, rarampa tayo ah. Ayan guys, tignan nyo. Ito na, rampa. Let's go. Uy, oh no. <laughs> Ang astig. Dito ako pinaglaruan yung mga pulis mga tropa. Ayan sila oh. Lumabas kayo dyan mga police officer. Andito kami oh. Habulin nyo. Naku, may babae yung pulis oh. Nakikita nyo ba yun guys? Oy, habulin mo ako dito. Ayan oh, dalawa-dalawang pulis na yun nandito mga tropa. Ayan, lumalapit, lumalapit. <laughs> Hindi nyo ako maabutan dito kasi gumamit kayo ng motor, boy. Ay no, naglabas na siya ng motor. Ako, dalawang motor na ang nilabas nila. Sigurado, habulin na tayo nito. Naku, hindi ah. Ayaw nga ang habol sa kanila kung ayaw nila tayong habulin. Ayan oh, oh. <laughs> Nagkarera na nga kami mga tropa oh. Naku guys, dumulas kami ni Dokling sa may motor. Andito na yung pulis. Dokling, makbo na tayo boy. Dito tayo sa may bundok. Dalian mo. <laughs>
Teka lang, idol, hintayin mo ako.
O sige sige, hintayin kita. Baka maabutan tayo ng mga pulis na yun. Ayan, akitin natin tong bundok na to. Meron ba tong hangganan? Hindi ko alam. Basta, akitin natin dali-dali. Uy, isa na pala tong dead end. Sobrang taas mga tropa. Ayan oh. <laughs> Haha.
Idol, anong meron dyan?
Wala, walang meron dito. Pero yun nga guys, ayos. Hinabol natin yung mga pulis at hinabol tayo. Grabe, ang bilis ng big bike na gamit namin kanina. Pero bago matapos ang video, huwag niyo kalimutang i-like at mag-subscribe para sasayawan ko kayo. Ayan oh, sayaw-sayaw tayo mga tropa. I-like mo na ang video at mag-subscribe. Let's go!